Ayan, good morning mga kababayan. Ayan, araw. Araw ng linggo, ayan, may sakit tayo. Good morning po. Ayan, si ma'am. Anong pangalan niyo ma'am? Rose po. Rose. Logdo. Logdo. Ayan. ayan, anong, ano probinsya niyo pala ma'am? Actually, taga QC ako, pero originally I'm from Pampanga. Ay, Pampanga. Yes, Saan po? sa Ay, Pampanga? -pampanga. Ay, sa Lubaw Lubao. Lubaw? Teka, ba't ang daming magaganda sa Pampanga? <laughs> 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 Hindi ko po alam, pero ganun din ang sabi nila. <laughs> Asawa ko, Kapampangan kasi. Ah, lying Sismon. Ah, Sismon. Magkalapit okay. lang kayo okay. na. Okay, yes, ano po? ba pilihin niyo, ma'am? Lugto. Pero sa... Kung saan... Actually, pure Kapampangan po ako. Laksamana and Lugto. Ay, Laksamana. Oo nga, may... Kalukan, Laksamana. May puro Pampanga daw yan talaga hindi, <laughs> so, <laughs> okay lang naman Sige, shout out nyo ma'am <laughs> Bakit po yata nagsusulo kayo ma'am? Um, hindi po uh, Ako lang kasi dito sa QC eh. Yung family ko nasa pampang Ah, bali dalaga pa po kayo ngayon uh, Yes po <laughs> Uy, ilang taon na ba si eh, ma'am? Uh, secret po <laughs> <laughs> Oo oh, ma'am, dahil lang na, na picture kayo sa ano na picture kay kita vlog anong pakiramdam dahil nasa pre-ride po kayo ngayon saan po? nasa? nasa libring sakay po kayo ah libring sakay po kayo? opo ah, oh. thankful <laughs> thankful po ako na hindi ko expect na libring sakay pa Ayan. ito patayin actually, natin yung metro nyo no? actually <laughs> napansin ko lang po si kuya kanina tapos sabi ko ah walang sakay so pinaraw ko na lang. <laughs> Lagi ba kayo nagta-taxi ma'am? Yes po. Kasi hmm. hindi ako masyadong nag-jeep dahil for the safety. Ah, bali, first time nyo rin ngayon na mabigyan ng pre-ride, ano? Yes po. <laughs> <laughs> Nagulat ako na pre-ride pa lang. mga kababayan, si ma'am dahil... Siya po yung napili natin na pre-ride. Usually kahapon, nag-live lang si Taxi Vlog. Tapos ngayon naman, nagbigay tayo uli ng pre-ride. Everyday naman kapag may pagkakataon mga kababayan na sa pre-ride, nagbibigay talaga tayo kaso minsan walang pasayro tulad kahapon. Ngayon, inagahan na natin tulad nito. Magandang diwata ng Pampanga. Ayan. Grabe Siya ngayon ang pre-ride ni Taxi Vlog. O saan pa kayo? Basta kapangpangan, mga ginoo. Ayan, pala simba. Ayan. Kaya i-like nyo na po yung vlog ni Kuya. <laughs> Pwede nyo yung shoutout yung mga friend niyo po ma'am. Actually, mga friend ko po kasi nasa ibang bansa. Ay, ba? ano naman tayo nasa YouTube naman oh. tayo. <laughs> Sino bang isa shoutout ko? Yung friend ko na nasa Canada na si Mam ma Jen. <laughs> Hmm. Siyempre yung pupuntahan nyo ma'am yung ah. sa simbahan nyo po ah, okay. ano bang pang So today po, I'm going to attend Holy Mass and talk sa BICC If you are familiar with Brother Bo Sanchez dito sa Feast Bay Area, BICC So kung you're interested you can attend feast dito sa BICC, Feast Bay Area every Sunday, 10am and I think yung afternoon session nila is 1.30 yun no oh. oh, ayan mga kababayan ayan ang sakay natin nasa pre-ride siya ngayon pero mga kababayan baka gusto nyong ligawan si madam available po yata siya ngayon abangan niyo lang po siya paglabas dito sa may star city <laughs> oh. sa tuwing nagtataksi kayo ma'am kwentuhan nyo po ako kung ano bang mga nasasagap na nararanasan nyo sa mga driver ng taxi? So, actually, I'm thankful naman po na mostly sa mga nasasakyan ko na taxi ay mababait. Doon tayo o dito? Doon po sa kapila. Mababait. Yes po. Kasi yun, yun din yung parang worry ko minsan sa pagsakay ng taxi. And there are times din na may mga negative din ako ng experiences. Pero mas madami yung positive naman. Uh, like for example, yung mga taxi driver na minsan hindi ka pa nakakasakay, kinokontrata ka na <laughs> namin ito ang presyo. So, mga <clears throat> ganun po, hindi na ako sumasakay. Oo naman, kasi... Kasi para ang lagi kong tinitignan ay yung metro, and at the same time, din, minsan hindi ko na hinihingi din po yung supli eh, pag nagbabayad ako sa taxi. Kasi kung baga, pakonsuelo na lang din po sa taxi driver so, Ganun na mababait siya ka hindi hindi anong tawag doon namimihasa ba ang tawag ah oo yeah. kasi pinapatulan kasi nung iba ano hmm. so pag ganun po so i i commend yung mga taxi driver na very honest na nag nag may metro talaga o oh, ngayon ma'am, dahil lang sa pre-ride kayo, pababa na kayo, legit po tayo sa pre-ride ma'am, no? Hmm. Hanapin so, nyo po kasi so it's my first time to experience na free ride sa taxi. Since lagi akong nagtataxi talaga, minsan kasi I always choose convenience talaga. <laughs> Ayan ma'am, bago kayo bumaba, hanapin niyo yung channel natin, Taxi Vlog, para naman pag na-upload po natin yung video, makikita nyo at makikita nyo po yung inyong video, ano? Um, Ayan, lang. Actually, so, marami-rami na tayong binigyan ng pre-read, ma'am. Yung vlog natin, ma'am, taxi vlog. Victory po yung vlog natin. Ayan, mga kababayan, shoutout ko lang po pala yung bago nating subscriber na di, hindi ko sure. Dubai, Dubai, ayan. O, yan. yan. Mamaya po makikita nyo na po yung so, I'll subscribe. so, uh, Nag-subscribe na po ako Kayo na po yung naka-front mamaya dyan <laughs> mga Around 1 to 2 p.m. ma'am Kayo na po makikita nyo na po kayo dyan Okay po uh, -uh. <laughs> Thank you po And dahil dyan kuya This is your Ay, uh, um, wag na po Sandwich po, no it's Actually, Ayan. Lagi ko po yung Si ma'am naman ang nagbigay ng sandwich sa atin. Pakita lang po natin yung sandwich si ma'am. Ano? Baka sabihin nyo po, may palaman, wala pong palaman na pera yan. Ayan po, tinapay po siya. Ano? Tanggalin po natin para makita po ninyo, baka sabihin nyo. Pasimple pong may pabayad si ma'am. Ayan po yung tinapay niya. Ayan. Oh, ayan, wala pong palaman na pera. At saka ito yung lalagyan. Eh. Sinisigurado lang po natin mga kababayan. Ano? Ayan, ayan mang ayan po ma, magandang magandang umaga. At syempre, God bless po sa paglalakad nyo. Ingat po kayo palagi sa inyong biyahe. Ayan, ma'am. Salamat din po, Kuya. And oh. thank you so much for this free ride and uh, pagpalain pa po sana kayo ng Dios and madami pa po pong ma-bless through your life. Ayan, ayan lang ma'am. Legit po. po, legit po tayo sa pre-ride ma'am. Maraming maraming salamat. Ingat po Puya, kayo. Ano po. nga po ulit yung name? Ako po si Ramson Miligas. Oo, as taxi vlog. Anong saan po kayo dito? Kaluokan po ako ma'am. Sa South. Malapit, sa Maypaho po ako. Oo. Sige ma'am, thank you thank po. Ingat po kayo. Thank oh. thank Sana mamaya tanghali masakay ko kayo kasi lagi naman po ako dito. sige. Oh. Thank you ma'am. Thank sige. you. Thank you, ma thank God, you oh. God bless everyone. Bali message na lang po kayo sa video ma'am, ha? Thank you, thank you. Ayan, mga kababayan, maraming maraming salamat ulit sa mga sumusuporta kay Taxi Vlog sa pre ride, ano? kung baga man ilang araw po tayo nung mga nakaraang araw hindi tayo nakapag vlog dahil masama po ang pakiramdam natin at saka hanggang ngayon po medyo may sipon pa po tayo may ubo kaya pero okay lang continuous lang po tayo sa pagbibigay ng kasiyahan sa ating mga pasayro lalong lalo na po dito sa nabidyohan natin na taga Lubaw, Pampanga Ayan. Ang asawa ko po Taga dyan sa may Sismon Malapit sa Lubaw Ayan. Siyempre mga Laiko family Saka Ano pa ba? Ilan naalala ko Laiko yung apelido ng asawa ko At saka yung province ng nanay niya Ay Masbate province of Masbate dyan sa may Monreal at saka sa sa isla Ayan, shout out po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat. Ayan, mga kababayan, maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo po kita Taxi vlog sa video na to. No? Yun lamang sana maging bahagi din kayo ng pre-ready taxi vlog sa araw-araw. Babay po sa lahat.